Tinatayang umabot na sa isang daan at tatlumpung libo ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o I N C, na kilala din na Iglesia ni Manalo, na nagtipon sa Quirino Grandstand para sa anti-corruption rally ngayong araw.
Sa bayan kinakawan! Bahang-bahala hanggang bubong! Pero hanggang ngayon, walang nakukulong! Investigasyon! Drama-drama!
Subalit bandang alas tres ng hapon, nakaranas ng pag-ulan ang mga rallyistang nakiisa sa Rally for Peace, Stability and Transparency, pero tuloy-tuloy pa rin ang programa laban sa korupsyon na inorganisa ng I N C. Ayon kay, uh, P C O Acting Secretary Dave Gomez, minomonitor ni President Ferdinand R. Marcos Junior ang mass demonstration habang nagsisimula ang tatlong araw na protesta sa Rizal Park sa Maynila.
Ano yung political colors na agenda. Hindi natin sila pinagbabawalang magsalita, pero ang ina-assure namin sa kanila at uh, binibigay namin na strict instruction, sumunod tayo kung ano yung pagkasunduan namin between Q C P D, yung sinabi kanina lang ni General San Diego, doon tayo nakaangkla.
Ipinahayag naman ng United People's Initiative, U P I, ang organizer ng rally sa People Power Monument sa Quezon City, na pabababain daw sa stage ang mga magsasalita sa programa ng rally na mag-uudyok ng pag-aaklas laban sa gobyerno.
May paraan kasi para isigaw yan eh, na hindi siya magiging seditious. Meron naman paraan at yun ang ini-explain namin sa mga speaker.
Pag may narinig kayo mamaya na lumusot na gano'n, anong gagawin po ninyo?
Ay papababain po namin sa stage.
Ah, okay.
Maliwanag po yun. At tuturuan uli namin. Paki-reward, pakitama yung sinasabi mo kasi may paraan naman eh. So,
Basta sa, sa part ninyo, nangangako kayo na walang, walang seditious remark mamaya na mangyayari.
sa side namin, uh, talagang kinontrol namin yung stage. At yung mga speaker namin, control talaga.
Dahil sa inaasahang malaking epekto sa trapiko, inanunsyo rin ng Supreme Court Public Information Office na suspendido ang operasyon ng mga korte sa Metro Manila sa November seventeen to eighteen. Ayon sa kanilang pahayag, ilang korte ang maglilipat sa online setup upang hindi maantala ang serbisyo sa publiko.